Sila nadaan.
Ay, mga tao.
Oo.
Saan?
Oo, ginawan nilang daanan to.
Shortcut?
Nagbukas to, bukas doon.
Mm.
Bago sila dito nadaan. Para manguha ng mga kalakal.
Para manguha ng mga tanim namin.
Oo.
Tuwing uuwi kami sa Batangas, hindi pwedeng hindi ako aayain ni nanay na bisitahin ang kanyang mga pananim sa kanyang munting lupain. At yaman din lamang na nanonood na rin kayo, eh di tara, sumama na rin kayo at i-explore ang Hacienda Manalo. Charot! And ayan, ang unang niyang pinakita ay yung kanyang residential lot. So yan, pinapaliwanag niya kung ilan yung total square meters, kung mula saan, and hanggang saan yung lupa niya. Pero syempre, dead ma lang tayo.
Apat na yan. Tigigisa kayong tatlo. Akin ang isa.
Yan. So, doon na yung residential namin.
one sixty-three, sabi ni Lupa.
Pupunta ngayon kami sa Agriland.
Ikaw na lang mag-a-adjust ka pa riyan.
Or agriculture, agricultural,
Kukuha siya rito ng one ninety. Mag-adjust ka na lang ng kaunti dito para parehas kayo.
Ang dami tambakan ng lupa rin.
agricultural lot.
Hmm? Yes.
Ito.
Okay. So guys, nandito kayo ngayon sa aming bukid.
Madadaanan yung pangbabahay ni Fidel. Madadaanan yan.
Marami kaming langka na
Nasaan ang muhon?
Ay.
nakasako.
Ayun doon. Kaya dami nga susuputan. May dalawampu pa daw yun, sabi
Ayan.
Oh, ito ang
niya.
So, simula dito.
langka. Ito na ang langka dadalhin sa Cavite ngayon.
Okay, aba, laki na. Pwede na.
Hindi ko. <laughs> Teka, teka, teka.
<laughs>
Pwede, pwede natin buksan araw. Para naman maganda ang pagka-vlog. <laughs> Oh.
My jackfruit.
Ah, dito, dito, dito ang kuha. Kita langka.
Tanim ito ni Papa Brian, pero this is my lot.
Oh, ayan. Ah, sige, hindi. Siya naka-vlog dyan. <laughs> Ah, ari, ari ang mga
Okay.
Ayan.
bunga, pakita mo. Yan.
Marami pang mga
Dami pang buko-buko.
Hmm? Kahit, yan, sige, basta padaan pa na padaan at atin lahat yan.
bumubunga yung iba, nakas, nakasako.
O, ari pa.
Okay.
Sino mo, nabili nila yan. Yung bumili ng lupang yan, yung kina si Ezekiel, ayan, si, siya nagpabakod.
Kayo ng bahay yun?
O di, alam mo ba, naabot sa akin mahigit isang metro sa dati hanggang dito lang.
O ayan, di ba? Nakamarites pa nga ang lola mo.
Eh. Ay, nung masukat nila, nagpabakod. Aba, tuwang-tuwa na si Brian at nadagdagan daw yung bahay. Ayan, oh, pero mang nadagdag simula din. May kumuha ng saging, sa halip na puputulin ang puno doon, inabot lang ang, ang buwig at hindi na
Ang buwig.
Putang ina nga nalaman.
pinutol yung pinaka, yung pinaka ano, ayan, oh, nasira pa ang aking rambutan.
Yan pala yan.
Ano rambutan mo?
Aray, aw.
Ayan, ang dami, oh.
Jackfruit. Oh? Jackfruit.
Daming langka.
Sabi ni Ramil, may dalawampu pa rin susubu, susuputan, kaya bumili ka na bukas.
Ay? Ah, kausap ko lang ay wala pa isang taon na nagbentahan na eh.
Ano, two five per square?
two five per square meter yan.
At sa paglalakad namin, nalaman nga namin na ilan sa mga puno ng saging namin ay winasak ng mga magnanakaw. Hindi lang siyahan sa pagkuha ng mga bunga ng saging, sinira pa nga ang mga puno.
Ayun po yung mga langka. May rambutan dun. Saging. Kalamansi namin, ninakaw na. Nauna pa sa may-ari.
Anong hindi ko tao? Ayaw mo, luwag na. Sila, teka, tama na tayo. Bakit tayo, nakita niyo mga, ah, kita mo mga niyog na yan?
Mm.
Yan, niyog yan. Ako nagtanim yan. Yan. Okay. Yan, mga niyog yan. Ako nagtanim yan. Lahat yan, oh.
Hindi tatapat ito.
Aba.
<laughs>
Ako sumukat niyan. Aray, oh, ang baby yan.
Ha?
Atay, ayun daw atay.
Ay, sila nadaan.
Ay, mga tao.
Oo, oh, ginawa ko, nilagyan ko ng yero.
Eh, di ba binakuda na nga niya?
Ngayon, uulit-ulitin ko na konti, aray.
Sabi ko, bakudan.
Nilagyan ko yero at saka barbed wire. Nalagyan ko pa ng net.
Para hindi makadaan. Yung mga taga doon dito dumadaan.
Oo, ginawan nila ng daanan to.
Shortcut.
Nagbukas to, bukas doon.
Mm.
Bago sila dito nadaan para manguha ng mga kalakal.
Para manguha ng mga tanim namin.
Oo. Ngayon naman, kapag nanakaw ng panahon ng pagnanakaw, silumbahan na rin lang kala kasi nagna.
<laughs> Ay.
Tingnan mo ito.
Aray, ito ay minasaker.
Tinumba yung ano sa...
O, sa pagmamadali, hindi na inaano.
Grabe naman.
Basta na lang nakuha ang bunga, pinabayaan ng nakagano na si, si katawan.
Sabi ngayon, ngayon pa lang siya nasusurvive.
Nakikikuha na nga lang eh. Pinapatay pa yung mga puno.
Hindi natatabasin ang katawan. Nilundag na lamang ang bunga.
Oo, minasaker.
Grabe ang ginawa ng mga magnanakaw.
Hindi pa siya nasiyahan.
Basta lang kinuha yung mga bunga.
Tinadyakan pa.
Sinira pa yung puno.
Minasakir.
Ay, mga...
Are, may bunga, merong buweg, oh. Are, matagal pa, payat na payat. Ayun na lang, tapat ni Uting. Yan mga two weeks pa bago tumaba.
Kukunin na?
Kailangan pa?
Ah, hindi pa pwede kunin.
Mataba, mapayat pa. Eto sa kanya na ito.
Kunin nyo na. Baka maunahan pa kayo ng mga magnanakaw.
Ay, mga two weeks pa yan, aabangan mo.
Ah, pagbalik nyo dito, wala na to. <laughs>
Ay nga, hindi nga ayos ang bakod. Pero kahit hindi bakod.
Kahit may bakod, gagawa ng paraan ng mga mandarambong.
Bakod, walang bakod.
And that's it for today, guys. Thank you so much for watching. Bye!